Hi, Aries! Para sa mga taong merong inisip na Aries, or pwede rin namang ikaw ito mismo, kamusta na nga ba siya? Or kamusta ka? Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo. Sa taong ito na yung inisip, isang Aries, kamusta na ang taong ito? Message will be straightforward. Sa ating reading, Aries, kamusta ang taong ito? Isang Aries. Kamusta na nga ba siya? Ayan, merong bumabagsak. Aries, Aries. Sa taong ito, kamusta na ang mga Aries ngayon? June, July twenty twenty-four ito guys, yung energy, yung messages na kukunin natin. Maaaring ito yung ngayon. Kamusta na ang taong ito? Aries. Okay. The Three of Pentacles, Eight of Cups, so medyo parang kailangan pa natin, ayan, pa isa-isa yung lumalabas. Uy, the Hermit. I know sa live, live na live po tayo ay hindi natin na ipapakita. Again, i-upload rin natin ito. Huwag kayong mag-alala. Okay, andito yung pagiging ready, yung pagiging bukas nito sa ilang possibility sa kanyang buhay, trabaho, kaibigan, relasyon. Ayan, andito lahat. More on relationship and yung work sa, sa ano man, okay, ano mang pinagkakaabalahan niya ngayon. Personally or even professionally, ready siya to take action. Ready siya to move forward or to move on. Para bang meron tong ilang gustong gawin or baguhin sa kanyang ilang kinakaharap ngayon. Yes, open at the same time, parang mas careful na siya. Mas inaalalayan niya ang kanyang sarili kung saan siya higit na maglalaan ng higit na enerhiya. The Hermit kasi ay narito. Pakita natin sa live. Asan na yung <laughs> camera? Ayan. So, merong pagnilay-nilay sa buhay. The Eight of Cups is here. I think the Hermit, guys. Ayan. The Eight of Cups, this one is in reverse. So, ayan, merong nakatalikod. Pero parang, ito yung susubok ulit. This one is in reverse eh. Susubok siya ulit sa isang relasyon or sa trabaho nga po. Maging ano man ang kanyang katayuan sa ngayon. Okay? Hindi niya pa man ito ma-realize right now. Kasi parang more on ano lang siya, focus lang muna sa ilang pwede niyang i-invest. Hindi lang sa relationship as I've mentioned, pero sa business ba ito or sa work, maging ano pa man ang kanyang pinagkakakitaan.
Pero andyan yung higit na focus. Para bang meron siyang higit na pinagtutuunan dyan. Ready na uh, sa kabila ng ilang pagsubok na ito ng buhay, ups and downs, ready siya na, titik, sabi ko nga, magbigay ng pag-aksyon, lumaban, kumbaga. And as an Aries, very fiery yung energy. Ready siya talaga dito. Kumbaga, handa siya. Walang makakapigil sa kanya. Pero, parang mas, mas, mas natuto na siya eh, okay? Especially nga po kung meron na rin siyang pinagdaanan sa kanyang buhay relasyon or dito sa trabaho, negosyo, mas careful na siya. Kasi as an Aries rin, may tendency na pabigla-bigla at times. Kumbaga, yung pagiging impulsive nito or diretso lang, takbo kung takbo. Minsan, hindi na tinitingnan yung dinadaanan, pero this time, umaangat yung pagiging careful. And yung energy. So, pareho <laughs> umaangat. So, maaaring nagpipigil na lang. Okay? Nagpipigil ito sa ilang um, bagay-bagay. Kasi alam niya na baka magkamali siya ulit or baka hindi maging maganda yung resulta. So, he's, take, he's taking his time para sa sitwasyon na ito. So, more on money, guys. Money and relationship area. Or kung paano siya higit na makakapag-earn ng money. Para bang meron siyang gustong i-prove eh, na kaya niyang mag-move on, kaya niyang mag-move forward. Kahit pa dito sa ilang pinagdaanan niya. Ready siya to begin again. So, may pag-move on. Sino mga nakaisip ng Aries? Sino tong taong ito? I know nagiging straightforward ako. Maaaring ito lamang po yung ngayon. Okay, again, June to July yung energy na hiningi natin. So, marahil dito niya rin inilalaan na lang yung kanyang atensyon sa kung paano siya higit na makakapag-move forward sa buhay, kung paano siya higit nakikita. So, yung practicality. Okay, at umiiwas to sa ilang, syempre pa, hindi kagaanan, yung ilang drama, ilang issue, hanggat kaya. Or, ayan, <laughs> ayan, ang lakas ng or ni Moonchild. Talagang merong ilang responsibility, obligations, merong ilang gastusin, kaya naman nagpo-push. Napaka-normal, ano. Uh, kumbaga, uh, gusto lang din itong matugunan itong ilang responsibilidad na ito. Pero more likely sa money. Money making. Money making projects ba ito or anything related sa trabaho? If this is about relationships, sabi ko nga, ganun din.
Careful na siya. Be careful with my heart na ang tema. Okay? Easy na lang muna. Kahit pa yung puso niya, sabi ko, ready to take action every time. Patakbo nga eh. Kumbaga, nagmamadali pa nga minsan. Pero, mas pigil na ngayon. Lalo pa nga po kasi depende na ito. Guys, kahit pare-pareho kayo ng sign, magkakaiba ang bawat isa. Okay? Magkakaiba kayo ng edad. Pero especially, dito sa ilang, meron ng pinagdaanan sa relasyon. Kumbaga, natuto na. At this time, mas mapapaangat yung ilang aral na nabaon sa ilang conflict, issue, drama na napagdaanan from the past, and this time, mas wise, mas realistic and practical yung approach sa buhay. Ito marahil yung tumatakbo or higit niyang pinaglalaanan ng enerhiya right now. Kung paano siya makakapag-move forward para dito sa ilang pwede niya pang patunguhan na success. Love man or about sa trabaho or money sector. Ngayong June to July twenty twenty-four para sa mga pumili or para sa mga taong inisip ang isang Aries.